Paminawa, anak. Paminawa, papi. Nangasaba si Ate Charina nimo, anak. Nangasaba ni Ate ni Haris, anak. Paminawa, anak. Nanihilak na sa Haris, anak. Hala, anak. Nihila siya, gibunalan si Haris, anak. Paminawa, anak. Yan, say good morning to your viewers na. Say good morning and say hello. Happy Tuesday. Okay, mga batasan, anak, no? Kabalo nagtrabaho ta diri, anak. O batasan, anak. Signganga, anak. Kagwapo. Ay, bless mama, bi. Taga Santo. Kaluy-an si Papi sa Ginoo. Magpray lang permi ang bata, ha. Nga tigaan tag maayong panglawas permi, ha. Ug daghang viewers, ha. Hmm? Saon man na kita ra may nanginabuhi, anak. Oo, anak. Kita ra ginanginabuhi, anak. Luoy kay ta, anak. Magpray ka ni Mama Mary, ni Lord God Jesus Christ, nga bigyan po tayo ng maraming viewers at good health para po maka... Ayan po guys, yung pong hinihiling ko po mga palangga. Uh, good health nang gid palagi guys, good health. At yan, sana maraming viewers na dumating para yung pag ano, pumunta po ako sa matutulungan guys, kasama ko si Papi. Dadalhin ko sana siya. Pag ano, gusto kong tumulong, lalo na sa bukid na area, dadalhin ko si Papi sana. So sana maraming viewers na dumating. Sana po, I'm always praying guys. Ayan, palagi po akong nagpapasalamat sa inyong suporta sa amin ni Papi. Ayan, thank you, thank you always mga palangga ko. I love you all. So happy, happy Tuesday everyone. Happy blessed Tuesday. So ngayong araw is Martes, September nine, two thousand twenty-five. So, ayan. Nandito lang muna kami ni Papi sa loob ng bahay guys. So mamaya pupunta po kami sa tindahan. Punta po kami sa tindahan guys. Doon po kami ni Papi magtambay. Maghihintay ng customer. So ngayon is medyo malamig pa ang panahon ngayon guys. Medyo malamig pa ang panahon ngayon. So dito lang muna kami sa loob ng bahay. Yan si Papi. Busog po ito ng biscuits. Ayan. Medyo mainit guys ang labas. Lumabas na yung haring araw at then malamig ang panahon.
Ayan, so good morning, good morning once again. This is another update of Puppy, of my langgang Puppy. So wag po kayong mag-alala guys, every day, every hour, every second, every minute, I will check a video of Puppy just to ensure na maka, makita po niyo si Puppy guys araw-araw. Ang ingay. Huwag po kayong mag-alala mga palangga, magkukuha po ako ng maraming video para po sa inyo. So, fresh video po mga palangga everyday ni Puppy. So, minsan makagala po kami doon sa babaw ng bahay, sa bundok. Uh, binibisita ko yung aking mga pananim. So, good morning. I love you all guys. Mua, mua, mua. Thank you for always watching. Happy Tuesday. Yan, ito lang po muna ang aking update ni Puppy ngayong umaga guys sa inyo. Ayan. So mamaya pupunta po kami sa ano sa tindahan. Doon po kami magtambay guys kasi maghihintay po kami ng customer. Maghihintay po kami ng customer guys. So good morning, good morning everyone. Yan, mag-like and share lang po kayo dyan guys. Like and share, like and share everyone. Yan, ito lang po muna aking update ni Puppy mga palangga. I love you all. Magandang umaga.